Nasubukan mo na bang lutuin ito? Simple lang at simpleng lutuin. Painitin ang kawali at lagyan ng mantika, konti lang. Maglalagay tayo ng one tablespoon of brown sugar. Sa mahinang apoy at ilagay na natin ang chicken wings. Baliktarin natin ang chicken wings para dumikit yung sugar sa chicken wings. Ayan, at haluin natin. Lagyan na natin ng two tablespoons of soy sauce. Maglagay na rin tayo ng two cups ng water. Pakuluan ng eight to ten minutes at baliktarin natin para pantay yung pagkakaluto. Ilagay na natin yung potatoes at pakuluan natin ng eight to ten minutes. Kailangan nating haluin para pantay-pantay yung pagkaluto. Magdagdag tayo ng tubig kasi hindi pa naluto yung potato. Ang ulam na to gusto ng mga Chinese. Ayan na, luto na!